Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lang ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo dito sa ating mga latest issue. So in this video ay continuation dito sa ating napag-usapan sa PVL mga kapolitika. Ating pag-uusapan yung susunod na makakalaban ng Creamline Cool Smasher at yung posibilidad sino ba yung makakalaban ng Creamline Cool Smasher dito sa Final 8. At the same time, sasagutin rin natin yung tanong na may pag-asa pa ba itong Choco Mucho Titans na makarga sa top 8. So ito yung ating pag-uusapan sa ngayon. And nakikita natin meron na tayong listahan dito, no, ng Final 8, magiging Final 8 sa susunod na quarterfinals. Dito mga kapolitika, nangunguna pa rin itong Akari Chargers na may 7 panalo. So 0 pa yung talo ng Akari Chargers. Meron silang 18 points. Ang Cignal naman is 17 points. Creamline Cool Smasher 17 points, PLDT 16 points, Chery Tiggo 15 points, Petrogazz 11 points, Capital 1 10 points, at yung pang 8 natin is itong Farm Fresh. Meron lamang silang 8 points. So doon sana sa naging laro ng Smasher kontra dito sa Titans ay kung na 5 set yun nila mga kapolitika is merong chance. Okay, na 5 sets sila, although talo itong Choco Mucho Flying Titans is meron pa rin silang 1 point. But the thing is, 3 sets nga lang natalo na itong Choco Mucho, so wala silang points doon mga kapolitika. Okay, so dito is steady sila sa 9 na ranking. And yung susunod na makasagupaan nila, meron pa rin namang chance itong Choco Mucho Flying Titans na makarga dito sa top 8. Okay, so ano ba yung dapat gawin ng Titans? Eh mga kapolitika, tatalunin nila itong PLDT High Speed Hitters. Ito yung maging susi para makarga sila sa top 8. And mga kapolitika, medyo mabigat po ang team na sunod na makalaban nila na kung saan kung gusto talaga nila or porsigido sila na makarga sila sa top 8 ay kailangang talunin nila itong PLDT sa loob ng 3 sets para yung 7 is magkakaroon sila ng plus 3. So 10 points yung kanilang maging score, which is ma-outrank nila itong Farm Fresh Foxies. So dapat na matalo rin itong Farm Fresh sa loob ng 3 sets versus Akari Chargers. So ganun po dapat ang mangyayari sa susunod na round. Now, aside from that is pag-uusapan rin natin itong susunod na makakalaban ng Creamline Cool Smasher kasi medyo alangan rin sila makarga sa top 4, sa Final 4. Kasi sa Final 8 is sigurado naman na nakarga itong Creamline Cool Smasher, and in fact nasa pang-apat na pwesto sila.
But as we speak, mga kapolitika, is yung medyo bad news dito sa Creamline, eh natapat na naman sila ngayon sa Petrogazz Angels. At alam naman natin na itong Petrogazz ay talagang mahigpit na karibal ng Creamline, especially sa mga finals, sa mga quarterfinals dito sa reinforcement. So pag reinforcement talaga dyan, andyan na lagi nagtutunggali at nagkakalaban itong Petrogazz at itong Creamline Cool Smasher dahil malalakas sila na team. Okay, so ngayon is kasi magkakalaban nga itong 1 versus 8, itong 2 versus 7, then 3 versus 6, and then 4 versus 5. So ang nasa number ano ngayon, ang nasa number 3 is itong Creamline Cool Smasher, okay? So number 3 pala itong Creamline Cool Smasher at yung mga kalaban nila is yung Petrogazz nasa number 6. So marami ang tatanong na paano daw maiiwasan itong Petrogazz kasi ito talaga yung matinik na mga kalaban nila, most especially ngayon na balik na itong si Wilma Salas, back to business na itong si Wilma Salas. So pwede naman na na maiiwasan itong Petrogazz Angels, but hindi yun nakasalalay sa kamay ng Creamline Cool Smasher kasi hindi na nga sila makakasagupaan dito sa next round. Ang makakasagupa ng Petrogazz Angels ay itong Chery Tiggo. Okay, so para sigurado talaga dito na hindi makakatapat ng Creamline itong Petrogazz, ay kinakailangan, mga kapolitika, na talunin ng Chery Tiggo itong Petrogazz sa loob ng 3 to 4 sets. Okay, so dapat mapatumba nila itong Petrogazz Angels sa loob ng 3 or 4 na sets. At the same time, kinakailangan na manalo itong Capital One in 3 straight sets kontra dito sa Galeries. So, pag manalo itong Capital One kontra sa Galeries sa loob ng 3 sets at matalo itong Petrogazz ng Chery Tiggo sa loob ng 3 to 4 sets ay mag-a-advance, ma-outrank ng Capital One itong Petrogazz. So maging number ano na ang Petrogazz, I mean yung Capital One maging ano na siya, number 6. So babalik sa number 7 itong Petrogazz Angels. But again, mga kapolitika, ito ay isang napakahirap po na talagang ikakayod or paghihirapan, talagang porsigido at yung dedikasyon na hindi sila matapat sa Petrogazz Angels. But hopefully is pinaghandaan ng Creamline Cool Smasher itong Petrogazz. Kasi doon sa naunang laro nila ay talagang na 5 sets sila at yung sa 5th set na is malaki yung lamang, parang 4 ata or 3 yung naging lamang ng Petrogazz doon sa naging panalo nila nung naging 15 na yung score ng Petrogazz. So 3 yung lamang ng Petrogazz. So hindi basta-basta ito, mga kapolitika, kasi sa Final Four ay kinakailangan doon na kung matalo ka, hindi ka na mag-a-advance sa next round. So ganun po ang magiging ano doon. It's a one game lang naman yon. So pag matalo ka doon, hindi ka na mag-a-advance sa next round.
And at the same time, sa tingin rin naman natin is pinaghahandaan rin ito ng Petrogazz Angels kasi alam nila na baka bawian sila ng Creamline Cool Smasher. So ang technique na lang talaga dito ay kanya-kanyang strategy, kanya-kanyang sistema kung paano ba yung maglaro. But merong chance, ito yung aking tip dito sa mga sumusuporta sa Creamline Cool Smasher. Ang tip lang talaga dito sa Petrogazz ay talagang bantayan itong si Wilma Salas. Okay, kasi ito yung kumakayod talaga. Doon sa last game is naka 40 points siya. So ito kasi ang scoring machine ng Petrogazz, itong Wilma Salas at itong si Van Sickle. So once mababantayan yan ng mga blockers ng Creamline, eh talagang mapipilayan itong Petrogazz Angels. Ito lang yung tip ko ha, mga kapolitika, na kinakailangan mabantayan itong si Wilma Salas kasi once wala namang ibang kumakayod rin talaga dito sa Petrogazz kasi wala silang ibang scoring machine aside dito sa kailang import at itong Phil-Am na si Van Sickle. So kung sila yung mababantayan ay siguradong maipapanalo ng Creamline Cool Smasher ang maging laro. Okay, so ganun po ang magiging sistema doon. So sa mga susunod na araw is meron pa pong schedule na laro itong siyam na team dito sa ating PVL Reinforcement. At bukas po, Tuesday, August 20, ang maglalaro po sa 1 p.m. ay Galeries versus Capital 1. Sa 3 p.m. naman is Nxled versus Cignal at yung sa last na oras is Farm Fresh versus Akari. At yung laro, mga kapolitika, ng Creamline is sa Thursday na po, August 22. Ang maglalaro sa 1 p.m. is Creamline versus ZUS Coffee at sa 3 p.m. is PLDT versus Choco Mucho at sa 5 p.m. na laro is Chery Tiggo versus Petrogazz Angels. So ngayon, ang maging kapalaran ng Creamline, mga kapolitika, is nasa kamay ng Chery Tiggo at sa kamay ng Capital One. So kinakailangan na itong dalawang team na ito ay mananalo in 3 to 4 sets. So ito yung ating aabangan at yung tanong na iwan natin ngayon is kung just in case magkakasagupaan uli itong Petrogazz Angels versus Creamline, ay kakayanin ba ng Creamline na matatalo itong Petrogazz Angels? Sa tingin nyo, mga kapolitika, mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo dito sa ating mga latest issue.